Hi guys! Magandang umaga! Samahan niyo nga po pala kami sa panibagong araw ng buhay namin mag-iina. At dahil araw ng linggo ngayon ay maaga akong gumising at inasikaso ang mga babies. And after ko nga silang maasikaso ay ako naman nagtimpla ng kape. After ko nga magtimpla ng kape, syempre iinumin na yon. At after ko nga magkape ay ako namang dumiretso sa C R kasi maliligo. Aba, nung paghawak ko sa tubig eh halos ayoko nang maligo. Aba naman, napakalamig kasi ng tubig dito sa Batangas. Alam nyo ba na sa sobrang lamig ng tubig dito sa Batangas, eh halos ayoko nang maligo. Charis! Pero sa totoo lang, every other day talaga ako naliligo kasi sobrang lamig talaga ng tubig dito unless meron akong gagawin na pagkakabisihan at papawisan ako, dun pa lang ako maliligo. At ayun na nga, ako yung tipo ng tao na paglalabas ng bahay, eh kailangan tuyo yung buhok ko. Ewan ko ba kung bakit, pero gusto ko talaga na lalabas ako ng bahay, eh laging tuyo yung buhok ko. Kaya bago man ako aalis niyan, eh electric fanan ko yan or kung ano man na pwedeng pantuyo. Tapos bumaba nga pala ako dyan. First time ko bumaba. Pag magsisimba pala ako, lagi akong sa taas lumalabas. Pero this time, outfit check tayo. And then, tingnan niyo mo naman yung anak ko. Hmm. Tinitingnan niya kung saan pupunta yung nanay niya, ano bang gagawin niya ito sa labas, meron kayang pasalubong pagbalik. Alam niyo ba, kala mo interesado-interesado siya sa'yo, pero ang napaka-interesado niyan doon sa pasalubong mo. At trinay ko nga palang lumabas dito sa baba kasi mostly doon talaga ako sa taas lumalabas. Eh dahil lately kasi lumalabas ako dito ay hindi naman sila nag-iingay. Pero this time, Diyos ko, wala pa ako sa kalahati o wala pa ako sa one eight, ito na naririnig ko.
Ay, anong iyak? Anong iyak? Ha? Anong iyak yan? Tayo eh, no? Magsisimba lang eh.
At fast forward, andito na ako sa labas. Doon nga pala ako lumabas sa taas. Kasi pag doon ako sa taas lumalabas, hindi sila umiiyak. Kasi hindi naman nila napapansin. Akala nila nandun lang ako pero nandito na ako sa labas. Yun ang totoo. At eto na naman yung mahabang lakaran. Eh, halos mga sim na naman yung kilikili ko. At eto na nga, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Eh, syempre, sa haba ng pinaglalakad natin, eh, ang dami nating nakikitang dogs. Alam nyo ba na pag pet lover ka, sobrang madudurog yung puso mo na meron kang nakikitang mga dogs or mga pets na nasa kalsada.
Naiinitan, nauulanan, hindi mo alam kung kumakain ba sila, nakakakain ba sila sa tamang oras. Alam nyo ba, durog na durog yung puso ko sa mga ganitong sitwasyon. Lalo na pag nakakakita ako ng mga dogs. Kasi iniisip ko paano na lang yung buhay nila, paano na lang yung pagkain nila. Alam nyo ba, lagi kong minamanifest at lagi ko talagang pinagpipray kay Lord na someday magkakaroon ako ng isang malaking rescue house or malaking compound ng mga dogs lang ang andon. Kasi lahat ng rescue dog is ilalagay ko doon and aalagaan ko sila. Kung paano ko alagaan yung mga anak ko, eh ganun ko din sila aalagaan. And fast forward, andito na pala ako. Nakasakay na ako ng tricycle papunta sa simbahan. Alam nyo ba na napakalaki ng simbahan ng Ibaan? At sobrang ganda. Kung mapapansin nyo at makikita nyo, ang ganda-ganda guys. Napakalaki na, pero dahil kahit sobrang laki na nun, ipunong-puno lagi yung simbahan. At kung ano man yung mga problema na nararanasan natin sa buhay natin, ay lagi lang tayo maging positibo, lagi lang tayo magpapasalamat sa taas kasi lahat ng nangyayari sa buhay natin ngayon, mapaproblema man, mapabiyaya man, o kung ano man, maliit man na biyaya o malaki ay lagi nating ipapasalamat sa Kanya kasi lahat na yon ay may purpose. Hindi niya yon ibibigay sa atin kung hindi natin kaya. Kaya kung ano man ang nararanasan mo ngayon, kaibigan, lagi mong iisipin at lagi kang magdarasal sa taas. Dahil lahat ng yan ay hindi ka mag-i-stay dyan. Lahat yan may happiness sa dulo. Basta tayo magtiwala sa ating sarili at sa taas na kaya natin. Kakayanin natin at kaya natin. Walang imposible dahil lahat posible. Ayun lamang po sa muli. Maraming salamat sa panonood.